Hi guys! It's me again, Jeff. So, ito na nga. Ito na yung first video ko. So, hashtag this is it na nga talaga. Ayan. Nakakaba. Okay. So, ayun. Hi guys! Um, tapos na ako mag facial wash and ito na. Ay, grabe. <laughs> Gusto mo yung blooming yung pimples ko. Sa mga nagsasabi po na hindi totoo yung pimples ko. Ayan, totoo po siya. Ayan, nakikita niyo po. Ayan, o, oh, diba? Totoo po siya. Ayan. Sabi nila pag nirarub daw. Ayan, totoo siya. Ito yung first step na ginawa ko. Siyempre, gumamit ako ng MAXI-PEEL facial wash. Nakakagamit ko lang kanina. Gilamos ako. Then, ito yung next ko is yung MAXI-PEEL Exfoliant Solution number two. And the last one na gagamitin ko for tonight is yung MAXI-PEEL Moisturizing Cream. Okay. Ito yung aking notes for tonight. Ayan, night regimen. Siyempre, natapos ko na yung facial wash. Ayan, nakapaghilamos na ako. Dry na siya. The next one is the MAXI-PEEL Exfoliant Solution number two. two. Ayan, number two. And the last one is the MAXI-PEEL Moisturizing Cream. Ayan, explain ko na yung paggamit. Okay? So, yun guys, explain ko lang kung bakit may number one, may number two, may number three na MAXI-PEEL Exfoliant Solution. Kasi guys, depende yan sa dami ng pimples. Like sa akin, ayan, sobrang wait lang, focus ko. Sobrang dami kong pimples, kaya number two. Siguro pag sa number one, ay hindi, hindi talaga siguro. Kasi pag sa number one, mas konti. Pero pag number two, ganito, ganito na siya kadami. Siguro ten or more pimples. Tapos pag number three, mas ano, mas komplikado na, mas marami na compare dito sa face ko. Um, share ko lang, nag-try pala ako dito sa may portion, sa may likod ng tenga ko, para makita ko, ma malaman ko kung allergy ba ako o hindi. Kasi, syempre, iba-iba tayo ng mga, ng skin type. So, pag dito, pag kunyari allergy ka man, matatago. Pag hindi, edi much better. So, let's start. So, guys, ito na yung bulak ko. And, ito na yung, ayan, nakita nyo ba? Number two. Ayan. Let me focus. Yan. Ito na yung MAXI-PEEL Exfoliant number two. So, one to two drops is enough. Okay. Ulitin ko. Okay. one, two. Ayan. Di ba? Okay. Tapos, ang pag-apply, upward motion. Okay. Ganito. one, two, three. Dapat pataas. Ayan. Then, sa kabila.
Hindi mo pala nakakatakot eh. Parang something malamig siya sa face. Ayan. Taas. Siyempre sa taas din. Sa noo din natin. Ayan. Taas. And wag po natin kakalimutan ang ating leeg. Ayan. Pataas din po siya. Siyempre yung batok din po, mas importante para pantay. Okay. So, yun guys. After nun, nakapag-apply na ako ng MAXI-PEEL Exfoliant Solution number two. Next natin ang pinaka-last is yung MAXI-PEEL Moisturizing Cream. Sa paglalagay po ng moisturizing cream, dapat yung dots, may mga pattern, ganon. Ito. One, two, three. Tapos, one, two, three. Kabila. One, two, three. Yan. Tapos, syempre, pataas pa rin. Para namamassage natin. Ayan, pataas. Ayan. Sama natin yung nose natin. Although, meron na. Ayan. Diba? Mm. Yan. Ganon. Mm. Tapos, sa taas. Ayan. Sa nose. Siyempre, yung matitira sa nose. Para hindi masayang. Ayan. So, yun guys. Kaya tayo gumamit ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream tonight kasi since na gumamit tayo kanina ng MAXI-PEEL Exfoliant Solution, kailangan natin mo-moisturize yung skin natin. Since na magpapahinga tayo, magpapahinga din yung skin natin, syempre, to keep our skin hydrated para, di ba, mas maprotektahan pa natin siya habang nagpapahinga tayo. So, yun. So, yun guys. That's all for tonight. Thank you so much and hindi naman siya nakakatakot. Kaya dapat buo lang talaga yung loob natin and ganon dapat, di ba? Positive lang. So, good night guys!